Ligo tayo, guys. Ligo.
Doon ka maglangoy-langoy, baby. Doon ka langoy-langoy. Dito lang ako sa unahan. Dito lang ako sa unahan. Diyan lang kayo maglangoy.
Liligo kami. Liligo.
Siyempre, galing nga sa bukal, sa bundok, eh, doon, oh.
Ginaw ko pag nakalubog, nakaahon eh.
Tayo pa.
Uy, ano, Daddy? Nadamay pa yung cellphone ko.
Paglutang niya, wala nang pakinabang yan.
Daddy ko.
Gastos ka ng libo dyan.
Kala ko isabay ko sa lubog ko eh, oh.
Daddy,
Oh, panalo pa rin.
Anong gagamitin?
Gagamitin.
Sige, sakay ka. Hindi tuta yun, ano eh.
Yung lubog. Linaw, ano?
Mahal yan. Mahal yung aso niya, mga libo yan.
Punta sana sila kasi wala silang pamasahe pauwi. Punta sila kasi walang pamasahe pauwi.
Mababa limang libo dyan.
Punta daw sila kasi wala silang pamasahe pauwi. Gustong-gusto na nila pumunta.
Maglakad sila. Sabay tayo tatlo.
Siyempre, napaliliguan siya eh. Ang gaan ng pakiramdam ngayon niya, nakaligo, nakashampoo pa. Oh. Oh.
Tena, ma.
Ah, sarap maligo.
Ma, tingin ka dito, ma. Ah, sabay tayong tatlo. Tayo ka muna, ma.
Nauna na siya eh.
Sabay tayong tatlo.
Kung sino mauna lumutang.
Two,
Sige, bibitawan kita. Hindi ka kaya. Hindi ako
Ang linaw, parang mineral. Ang lamig.
Mga water supply, baka dito humihigop ng tubig eh.
Dito nga sila nag-iinom sila Ate Rosan eh.
Dalhin doon sa Abuyod. <laughs> Sa housing.
Water station.
Sa housing.
Oo, dito naman kumukuha ang lahat ng taga-Pag-asa eh. Pag naubusan kami tubig doon, dito lang nag-iigib eh. Na tricycle.
Ito, panghugas-hugas, pang-inom, pwede na yan.
Oo, parang
Pag madaling araw.
Pag wala pa naliligo.
Oo.
Kasi pag may naliligo, minsan may umiihi eh.
<laughs> Naaalis naman agad yun, malakas ang agos eh.
Oo. Ang tagal mawala niyan dyan, kalat yan dyan.
Lawak to. Dulo.
Ba't kaya ayaw umikot nila? Ba't ayaw?
Dito lang kami sa bukal.
Buhay na tubig.
Maligo.
Ayaw.
Siyempre, magaan. Ayun.
Ako nga dito. Ako na.